Konnichiwa po!
Good morning! Ayun, binigyan kami ng magandang araw. Ay, buti na lang. Andito na ngayon yung iba kamag-anak ko sa baba na kasama. <laughs> Pero yung tagihawat ko, grabe oh. Nagsugat na siya. Nga pala yung suot ko by Asum Bebe Koy sa kanyang... O, oh, diba? In fairness, ang ganda-ganda ng kanyang ano, ng ganyang kwintas. Alam mo naman, diba? Lagi ang tip ko sa inyo pag kayo mag-outing, wag na wag kayo magsusuot ng mga totoong alahas. Magsuot lang kayo ng mga accessories para kung sakali siya ay mawala, ay hindi naman ganun kasakit sa dibdib, di ba? Papakilala ko sa inyo ang aking mga kamag-anakan sa baba. Mga one hundred lang naman sila. <laughs> Mga ganun lang naman sila kara, ah, kaunti. Konting-konti lang naman sila. Ano tayo ngayon? Bare face. Kitang-kita yung mga pikas-pikas at mga, tawag dito, mga, ano tawag dyan? Eye bags. Pababa tayo ngayon. Nandito na ang gulo-gulo nila, ang ingay. Si ate, oh, ate, suot ni ate yung kanyang kwintas. Ate, pati naman yung kwintas. Oh, di ba? Partner kami ni ate. Dahil make-upan pa siya, no? Papunta lang kami ng liguan, naka-make-up siya. Ito ang bagong, ano, bagong member ng family. Hello!
Ito naman ang aking kapatid na madam si ate. Char! Ito naman ang kanyang mga chikiting.
Meron kaming duwende dito. <laughs> Ang liit-liit niyan. Ilang taon na yan. Duwende pa rin siya. <laughs> Eh, baba, okay, busy na ako.
Hello. Ang taba.
Iuwi na natin to. Ilagay na natin sa maleta. Bunker, oh. Nagliit lalo yung baby sa kanya. <laughs>
So ayan, nandito na ang lahat. Ready na kami gumayak. Mauuna na muna kaming umalis kasi may dadaanan pa. Kasama namin sa sasakyan ang aking mga anak, kapatid, pamangkin, pinsan at ang aming lola. Kukunin muna namin ng cake para sa birthday ni Mother Dear na hindi niya alam may pa-surprise pa si kapatid. Dito po sa kaliwa ang daan papunta sa south at dito naman po sa right papuntang Puerto. Papunta tayo ngayon sa Infinity Farm Baco. Dito sa probinsya, ang madadaanan mong alatanel, puro mga puno. <laughs> At mapapahinto ka naman sa kalabaw. <laughs>
Ayan na! Infinity Farm!
Simula dito, malayo-layo pa rin pala papunta sa mismong entrance. At pagdating mo sa gate, kung wala kang sasakyan, ay talaga laang aabutin ka ng tanghali bago ka makarating. Ayun na, natanaw ko na ang malaking pinya.
Hello! Hello, John! Hello, John! Ang nama, ang pangalan niya ay Dororong. Push, push mo tutoy.
Return to home. Long press yun.
Return home.
Kita mo siya? Yun.
Yun.
Ayun siya, oh. Babalik siya ng kanya.
Ayan na siya. Ayun! Ang layo niya. Ayan na, lalanding na. Kaway na, kaway na, lalanding. Yay!
Habang iniintay ang iba na dumating, nagpicturan muna dito sa dambuhalang prutas.
Mm-mm.
Wow! Wow!
Wow!
Wow!
O di ba wow sila ng wow kasi pagpasok mo pa lang talaga mapapawaw ka sa ganda ng lugar na ito. At halos ang maririnig mo sa paligid ay ang agos ng tubig sa dadaanan mo. Tara, dito sa may malapit sa tubig ang pwesto namin para sabay talon agad. <laughs>
Siyempre, always kaming sweet ni Bunker. <laughs> Ang ganda ang salamin dito. Gusto ko na ano, mango shake. Ang lamig-lamig na ano, magmamango shake.
Oh!
Ang lamig ng tubig.
Ito, ito, ito.
Ligong-ligo na si Bunker. Gustong-gusto na niyang maligo. Iniwanan na niya ako, oh. <laughs> Ang saya. Ang ganda, oh.
Siwa.
Yay! Oh! Ang ganda. Oh, di ba? Hanggang doon. Naghubad na si Bunker! Ah!
Hiya pa yarn eh, ayaw ipakita ang pandesal niya, ang isang buong pandesal. <laughs> Pati si Bunso, nag-e-enjoy na rin maligo. Namasyal po kami sa buong resort, paakyat, pababa. <laughs> Ipapakita ko sa ibang video post ko. Ang ganda-ganda talaga dito, promise, lalo na sa personal kasi makikita nyo na green na green talaga yung tubig.
Ito, prito pa rin. Ah, ito. We have. So, ayan, ang dami namin ano na. Tatlong boodle fight yan. Ito ang aking buong ano, pamilya. O, kaway-kaway kayo. Kaway-kaway! Yan, ang ating mga ano, love, love. Love, love! May pakit si kapatid. Mm.
Mukhang ang gusto ata ni Mother ay may hinihila sa cake. Nakoy, sana nalagyan ko ng bariya. <laughs> Siyempre, umpisahan muna natin magdasal at magpasalamat.
Marami pong salamat, Lord. Amen.
Dahil hindi daw siya nakita sa video kanina, siya naman daw ang kakanta.
May the Lord God, may the Lord God bless. Parehas pa kayo ng kulay ng damit. How old are you now?
Copyright! Copyright! Ay, zumba nga eh, kulay green. May zumba kayo ngayon ata. Ala! Ay, ay, tinan niyo ang damit ko din! Tinan niyo ang damit ko din! Green! Naka-green din ako! Magzuzumba kami!
Eto na! <laughs> Umpisahan na natin ang labanan! Boodle fight! Kanya-kanya na to ng kuha, basta walang aagaw ng ulo ng isda ko. <laughs>
May nagtatakaw po dito. Tingnan niyo.
Parang tanga to.
Huli ka.
Kaloka si Bunker, istorbo eh. <laughs> Siyempre, hindi pa tayo tapos magtakaw. Aba nga naman ang lolo ko, o sinusolo na yung palitaw.
Ay, magsasawsaw pala ito dito.
Oo, sasawsaw mo sa matamis.
Kaya pala wala lasa.
Pero walang lasa. <laughs>
<laughs> Mm, sarap.
Ano?
Mukhang nasarapan si Bunker sa palitaw ko. Abay, nakikiagaw pa eh. Ang natikman daw niya kasi dati ay walang lasa. <laughs>
Happy ka, bebe? Yan, gusto niya yan. Maraming kaming ano dito, kamag-anak, kaya tuwan-tuwa siya. Maraming family. Yan, ready na ako to swim. Nakatiis na. Ang lamig ng tubig!
Alam ko, gustong-gusto mo ito, lolo. O ayan, di ba? Manawa ka. <laughs> Char!
Ano, two-piece ang tapang ko, no? Di ba nag-two-piece ako?
Siyempre, di natin palalampasin na i-model dito ang Kalabsters Eco Bag. Bagay na bagay dito kasi eco-friendly din siya. Pati tiyahin at pinsan ko nag-model na din. Aba, aba!
Alam, sober na. Atras pa! Atras pa! Atras! Sige pa! Sige pa! Atras pa! Oh, go! Yan! Go pa! Nagtatawa na naman dito na.
At ginawa pa po akong photographer ng mga are at ang ganda daw kasi kumuha ng camera ko. <laughs> Tapos si Bunker ay tumalo na pala din eh. Nag-e-enjoy na maligo. Sabi ko, teka lang.
Pa, sabi ko, Choto mate! Ulit! Malamig, di ba? Di ba kita dali mo?
<laughs> Lamig kaya. Ma. Hindi. Hindi ka nagkakamali. <laughs>
Ay hindi pwedeng hindi din natin to itry. Challenge accepted. Tubig na malamig ka lang. Si Juana ako na tamad maligo. Ano daw? <laughs> Ready? Ay!
Diyos ko Lord, parang tumalon sa freezer eh.
Isa pa, isa pa.
Ayoko, ang lamig!
<laughs>
Tumatayo! Oh, tumatayo yung balahibo ko!
At hinila pa ako ni Bunker Dini at maganda daw dito magpicture-picture, ay ngatal naman talaga.
Ang lamig po.
Tapos bigla ako iiwan, kala ko ba walang iwanan, hugot?
Nangangatay taga-picture niyo.
So tiis lamig at buwis buhay ang peg natin dini kasi dito daw maganda umaura. Wag lang bibitawan ng tali. <laughs> O Bunker, walang bibitaw ha. Nasa kamay mo, Bunker, ang pag-unlad ng ekonomiya. <laughs> Char. Kalokang pinagagawa naming aris. Sabay bitaw ng tali. Aruy! Kaya naman ako natawa kasi tumakbo si Bunker para habulin yung tali. Kaya lang bigla siyang nadulas. <laughs> Sayang di nakita sa camera. Bago kami umalis, syempre, dumaan muna kami sa souvenir shop para bumili ng magnet.
Thank you. <laughs> Thank you po.
Tapos nakita ko sa labas, ay may nagdikit ng stickers ko. Love, love lang po tayo. Last na aura na po ito, promise. <laughs> Ang ganda kasi dito mag-selfie-selfie. Ano bang towel to? Pasaway, ayaw sumabit. <laughs> Pauwi na kami, kaya naman si Bunker, ayun, nakatingin dun. Ang tagal ko daw kasi dito mag-selfie-selfie. <laughs> Thank you so much po sa Infinity Farm Baco. Kahit napakalamig dito, napakaganda naman po ng lugar nyo. Next time, magdadala na ako ng jacket. <laughs> Char! Ito po ang palasyo, Este City Hall ng Calapan City.